Then, yung concern ko lang po is, um, nagkaroon po, ah, nag-check po kasi si accounting. Accounting side po ng mga payroll po na nire-release sa mga tao, na employee.
Oo. Opo. Opo.
Over po yung na-release kong bayad sa tao.
O, in other words, sumobra yung bayad niyo dun sa tao.
Um, sa akin po, china-charge yung, yung ano, yung over po, which is amounting twenty K plus po yun.
Okay. Hindi ka naman tinanggal sa trabaho, sa'yo lang china-charge.
Yun po.
Tsaka, ibig sabihin, walang nakalagay na kung sakaling nagkamali ka, ikaw ang magbabayad.
Ah, wala, wala po.
Okay. Ang, ang magiging problema natin dito kasi technically, no, hindi naman dapat talaga ah, sisingilin sa'yo yan.
Wala po, wala.
Hindi yan dapat ibinabawas sa'yo. Ikaw ang, naka, ang may kapabayaanan, eh di sa batas, pe, pwede kang managot. Yung bayad ng, ah, ng kumpanya, eh di lang dapat gawin, singilin lang uli yung sobra kasi hindi pwedeng kuhain ng tao yung sobra kasi unjust enrichment yon.
Po.
Singilin mo na sa akin yung, yung twenty mil. Ako ang may pananagutan na ibalik yon dahil wala akong karapatan na kuhain yon. So hindi ikaw ang may pananagutan.
Mm.
Yung tao na ibalik. Dahil again, walang source of uh, right para dun sa pera na yon dahil hindi niya deserve yon. Sisingilin siya uli. Mananagot ka kung may kapabayaanan ka. 'Di ba? Kung nagpabaya ka, that could be a ground for dismissal or suspension kasi syempre lumilitaw na nagpabaya ka. Pero dapat mapakita talaga na may kasalanan ka. Hindi dapat pwedeng automatic na yung pera ay ibabawas sa'yo dahil hindi naman uh, hindi naman yun ang remedy.
Opo, opo.
Ang remedy diyan, kuhain dun sa tao na pinagbigyan ng sobra.
Mm.
Kaya lang ang problema mo lang kasi dahil kumpanya ito, hindi ka ngayon makaangal dahil sila ang employer mo, tama ba? Eh ngayon, kung malakas ang loob mo, pwede ka pumunta sa DOLE.
Mm, yun po.
Magreklamo ka, pinagbabayad po ako dun sa amount na hindi naman dapat sa akin. Ang tanong ko lang, ba't hindi kunin ulit dun sa pinagbigyan? Bakit, kahit magpa-DOLE siya, eh sobra naman talaga, may patunay naman na sumobra, bakit sa'yo ibabawas? Dapat hindi ibigay sa kanya yon kasi hindi siya entitled doon sa pera na yon.
Ayun nga po.
'Yun.
Dahil yung pera na yon, unjust enrichment yon. Dahil ito lang
Hmm.
Opo.
kasimple ang mga bagay-bagay ha. Tsaka pangalawa, kagaya na sinabi ko, mm. hindi dapat automatic na sisingilin sa'yo.
'Yun.
Dahil hindi, kung may pananagutan ka, it's not in the form of ibabawas yung nawala, kundi they can hold you liable.
Opo.
But they can only hold you liable either as an employee, that could be a ground kung talaga may pabaya ka, pero dapat may due process yan, mabigyan ka ng pagkakataon na hindi ka nagpabaya, di ba?
Hmm. Oo.
Alamin at himayin ang isyu at batas dito sa Basta Batas!